Alam kong karamihan sa inyo ay hindi maniniwala kung sasabihin ko na sa halagang five thousand pesos ay nakapagsimula ako na makapagnegosyo ng school supplies. Mm. Dahil base sa iba kong mga nababasa, sa iba kong mga napapanood na mga nag-start ng mga school supplies business is nagsimula sila ng twenty thousand, thirty thousand, forty, fifty, mayroon pa nga one hundred thousand. Diba? Pero sa mga kagaya natin na, alam mo yun, na wala namang kakayanan ng ganun kataas agad yung ipapangsimula sa school supplies is paano na, diba? Kung ganun pala kataas dapat ang pangsimula ng negosyong school supplies. Pero mga katindahan, dito sa video na ito, ipapakita ko sa inyo, i-, ipaparealize ko sa inyo na sa halagang limang libo mga katindahan, makakapagsimula tayo ng school supplies. Diba? Hindi kay-, hindi natin kailangan na agad-agad magsimula ng mataas. Mm.
So, eto na nga mga katindahan, simulan natin sa pagto-throwback nitong ating mga picture nung mga nagsisimula pa lang tayo ng school supplies. Nakikita ninyo yung lalaki na yan, yan ang aking mister, mga katindahan.
At kapag
Ka nga isuszoom natin yung maliit na table na yan, is ito yung makikita nyo na laman yan. Grabe mga katindahan, sobrang konti lang na school supplies. Kita ninyo yan, oh. Ah, isang intermediate pad, bali isang rim yan. Meron kayo nakikita dyan na likas papaya, pero hindi yan. Siyempre, di ba, ah, cotton buds. Meron ding, ano yan, pencil, tapos yellow pad na isang rim, tapos isang rim ng colored paper, tapos isang box ng ballpen, blue, black, and red. O, di ba? <laughs> Yan lang yung school supplies natin noon.
At sa punto nga na ito mga katindahan, habang nakikita ninyo yung mga picture na yan is mapapatanong ka kung talaga ba na limang libo na ba yan? Eh, intermediate pad lang naman yan, ballpen at saka yellow pad. Mm, di ba? So mga katindahan, sa totoo niyan is yung talagang pag-i-start, yung, yung pagsubok ba, yung sinubukan ko lang na mag-add ng, ah, school supplies is siguro wala pa isang libo talaga yung in-start ko. Kasi yan lang talaga yung nakikita ninyo, ballpen, papel. Yan lang, wala pang mga pangkulay, wala pang mga notebook, ganyan, wala pa. So parang tapos nung sabi ko na, ala, may bumibili na, may bumibili, nababawasan kumbaga, tapos may naghahanap ng notebook, ganyan, may naghahanap ng lapis, at kung ano-ano pa. Ang sinasabi ko naman, eh meron po sa bukas pa po ang dating. O bakit ko sinasabing bukas pa ang dating? Kasi sa bayan lang naman, dyan lang sa bayan namin ako kumukuha ng supply. O di ba, eh, one, ano lang, eh, isang sakay lang naman mga katindahan. O di ba? Kaya ano, talagang nagpa-promise ako na mamaya po may parating or kaya bukas, ganyan. Kaya naman nung sabi ko, sige nga, subukan ko nga. Yun na yung sinasabi ko sa inyo na nag-start ako ng five thousand. <laughs> Ayan, so sabi ko, sige nga, try kong bumili ng mga ano, ah, notebook, kasi wala pa akong notebook. Tapos nagdagdag ako ng uh, mga papel na grade one, grade two, grade three, grade four, ganyan.
Tapos makikita ninyo nga na meron na rin akong dinagdag na isang box ng Crayola. Merong eight pieces, sixteen pieces. Tapos highlighter, correction fluid, correction tape, glue. Yan mga katindahan, yan yung mga dinagdag ko. Para nga kahit papaano is merong makikita ang mga customer natin, hanapin man nila o wala, at least nakikita nila na meron tayong mga school supplies.
Kaya naman dun sa mga nagsasabi na hindi ko alam kung paano sisimulan ang negosyong school supplies, ganyan. May tindahan nga ako pero papaano ako magdadagdag ng school supplies kung, kung wala naman akong kakayanan, isang libo lang yung pera ko, limang libo, ganyan. Di ba kung may doubt tayo sa sarili natin mga katindahan, sinasabi ko na sa inyo ngayon pa lang na tanggalin nyo na yung takot sa puso mo, sa isip mo, ganyan. Dahil yan nga, sinishare ko sa inyo na ako mismo, danas ko yan mga katindahan, na nagsimula lang ako sa mga papel, papel at ballpen, dahil yan naman talaga yung kailangan ng mga tao, di ba? Mapa-estudyante man o hindi, nanay, tatay, mga nagtatrabaho, ganyan, di ba? Is kailangan talaga nila ng ballpen at saka papel, di ba? Kitang-kita ninyo sa picture na shinare ko sa inyo mga katindahan. Tapos nakaka- ang challenging pa dyan mga katindahan is medyo malayo, alam mo yung R T W, ready to wear, garments, ganyan, tapos magdadagdag ng school supplies, parang di ba parang pwede ba? Pwede ba yun? Di ba parang mas okay pa nga gawin yun na sari-sari store ka, tapos meron kang school supplies, di ba? Grocery store ka, meron kang school supplies, parang mas tandem pa sila eh. Di ba? Pero yung ganito tindahan, di ba? Nagsimula, kita nyo naman nagsimula tayo ng mga damit lang, na, tapos nagdagdag tayo ng pakonti-konti, yan. Tapos ito nga, dahil school supplies yung topic natin, ayan, pinakita ko sa inyo kung gaano lang yung school supplies na dinagdag ko dito mga katindahan. Kaya naman huwag tayong matakot na sumubok, na magdagdag mga katindahan, dahil hindi naman natin alam kung sino yung mga may pangangailangan ng ganyang produkto, di ba? Minsan kasi kung ano yung mga tinitinda natin, hindi kasi hindi natin namamalayan na hindi naman pala yaan pa kailangan ng mga tao. Kaya nga tayo naghahanap buhay, tayo, kaya tayo nagnenegosyo, is kailangan alam natin kung ano ba yung pangangailangan ng ating mga customer. Hindi pwedeng kung ano yung gusto natin, dapat kung ano yung gusto ni customer, yun yung ibibigay natin sa kanila. At nakita niyo nga din mga katindahan doon sa picture na shinare ko sa inyo na, may, na after nung mga papel at ballpen na yan, na napansin ko nga nala, parang, ano, parang nabebenta siya, <laughs> ganyan. Kaya nagdagdag na nga ako ng mga notebook, di ba, mga notebook, grade one, grade two, grade three, grade four na papel, ganun. Yun na yung sinasabi ko nga sa inyo na nag five thousand na ako, doon na talaga nag-start na sinimulan ko hanggang sa, ayan, lumawak na siya ng lumawak. Kita ninyo, di ba, sino naman mag-iisip na nalalago ng ganito karami yung ating school supplies. <laughs> Oh my God, tingnan nyo naman yung mga ballpen natin, halos makumpleto na. Hindi na lang siya basta Panda, hindi na lang siya basta H B W. Meron na tayong mga sign pen, color pen, may mga character pen. Oh my God, di ba, ang saya. Tapos yung mga papel natin, hindi na lang siya basta ordinary na papel. Meron na rin siyang mga um, branded na papel, may mga branded na notebook, lahat na ng pwede nating
uh, ilagay na school supplies na ilalagay na natin ngayon dahil bakit? Di ba, nagtiwala tayo sa sarili natin. Magkano lang yung pinuhunan natin, isang libo, limang libo, di ba? Ay, naku mga katindahan, kaya sinasabi ko sa inyo, huwag ka talagang matatakot. Eh, wala namang mawawala, bagkus nga, ay madadagdagan pa yung paninda mo, di ba? Ngayon, doon naman sa mga nagtatanong kung saan ako kumukuha ng mga supplies, di ba? Kasi nga, kailangan consider din natin yung ating supplier. So mga katindahan, ito nga yung diskarte na lagi kong sinishare sa inyo. Sa bayan lang ako mga katindahan pumupunta, mamamasahe lang ako ng twenty to thirty pesos papunta sa bayan. Makakakita na tayo dyan mga katindahan ng mga supplier, ng mga nag-wholesale. Diyan, dyan talaga ako unang nangopra ng mga paninda, mga katindahan. Kaya ang laking pasasalamat ko dyan sa Sagrada Enterprise. O, di ba, sa bayan yan mga katindahan, dyan sa bayan ng San Jose Occidental Mindoro. O, yung mga taga Mindoro dyan, ako, una, ang ating unang takbuhan talaga pagdating sa school supplies ay ang Sagrada. Ay, love na love ko yan mga <laughs> love na love ko dyan ang mga taga Sagrada. Shout out sa inyo, Ate Lisa, Chay, uy, Bon! O, di ba? Naku, talaga naman babait ng mga yan. Tapos nga mga katindahan, syempre, magkakanvas pa rin tayo kung saan ba tayo mas makakabili ng mas mura, di ba? Pwede nga dyan sa bayan, pwede sa mga department store. Minsan may mga mura din na mga paninda sa mga department store, hindi naman lahat ay mahal, di ba? So madagdagan natin ng limang piso, sampu per item, ganyan. Depende kung ano yung item na makukuha natin na gusto natin i-start, di ba? Yung, yung mga ganong diskarte mga katindahan ay napakalaking tulong niyan sa at sa kagaya natin ng mga manininda. Tapos mga katindahan, bukod nga dyan sa mga supplier dyan sa malalapit sa lugar natin, pwedeng pwede rin kay Kumaring Shopee. Shoutout sa inyo! Kumaring Shopee! Di ba? Naku, suking-suki ako ng mga yan. Di ba? Hindi lang basta sa school supplies, meron din mga skincare, pam pampa-beauty, uh, mga, basta lahat ng pwede nating makita kay Kumaring Shopee. Yung mga gusto nating idagdag, naku, dyan natin yan makikita kay Kumaring Shopee. Meron nga din talagang iba na kinukuha ko dyan ng mga school supplies, pero hindi naman marami dahil mabigat ang school supplies. So, syempre may kamahalan din yung shipping fee. Sayang pa yung shipping fee, di ba? Pero nga, pwede na, di ba? Pwede na, pwede, pwede talaga. Naku, maraming mura kay Kumaring Shopee. Basta maramihan yung bibilhin natin, di ba? Para susulitin din natin yung shipping fee. Kaya naman, ang mensahe ko para doon sa mga gusto talagang mag, simul-, magkaroon din ng ganitong hanap buhay, like uh, school supplies, naku mga katindahan, alam nyo kung kayo may tindahan na, mas madali na ngayon eh, mas madali na tayong magdagdag dyan sa ating tindahan kasi, di ba, nakasimula ka na eh, meron nang binibili sa inyo yung mga tao. So makikita nila na, alam, may school supplies din pala dito. Di pag ako yung naubusan ng papel, naubusan ng ballpen, pwede pala ako dito dahil malapit lang, pwede pala ako dito bumili, di ba? Naku, ganun. Kaya kung ikaw ay meron ng tindahan, ay pwedeng pwede ka na magsimula talaga sa mababa lang na amount. Ayun, kagaya ko, gayahin nyo mga katindahan, isang libo lang na panimula, pwedeng pwede na nga eh. Pero yung ginawa ko ng thumbnail dyan ay five thousand para naman makatotohanan, di ba? Pero isang libo lang talaga mga katindahan. Ang ano ko, ang tinry ko dyan, aba, hindi ko naman nakalain na ano na may maghahanap ng mga iba pang item. O, di ba? Tapos mga katindahan, doon sa mga wala pang
Wala, as in wala, nothing at all, ganyan, wala, wala pang mga, wala pang tindahan, or na gustong magsimula ng ganitong school supplies, di ba? E di, alam niyo mga tindahan na may papayo ko sa inyo, umanap kayo dyan sa lugar nyo or dyan sa bahay nyo, syempre, di ba? Hindi pa naman tayo magrerenta dahil pag nagrenta tayo, mahal na. O kung yung bahay mo, yung lugar, yung location ng bahay ninyo is alam mo naman na dinadaanan ng mga tao, ganyan, medyo kahit paano highway, hindi ka naman tagun-tago, ganyan, or may mga dumadaan ng mga estudyante, malapit sa school, ganyan, ay nako, ay siya ka makakatindahan, yan, yan talaga, start mo ng five K, marami na yun, oh, madami na yun. Pero halimbawa kung one K lang talaga yung panimula mo, pwede naman, basta simulan mo kung alin talaga yung mabenta, gaya ng ginawa ko, papel, intermediate pad, yellow pad, ball pen, o, di ba? Tapos sama, syempre, sa isang libo na yun, meron ka pa rin maidadagdag dun, sama mo na rin ng mga pang grade one, grade two, grade three, grade four, ganyan. Kahit ilan-ilang piraso lang, sa department store ka bumili para pwedeng pa ilang-ilang piraso lang. Pero syempre, kung may five thousand ka, mas maganda na yun. Talagang sikapin mo ka five thousand ka, tapos alam mo gawin mo. Ganito, halimbawa may space ka na dyan, ay gagandahan mo lang yung display. Papagmukhain mong marami yung display mo, yung alam mo yung nakala mo, eh, ang dami mong tinda, pero sa totoo lang, kunti lang. O siya, i-, ila, i-, ano mo, gawin mong kortina, na, di ba, gawin mong background yung mga, ano mo, yung mga school supplies mo, talagang lagyan. Siyempre, pagandahin mo, i-stapler mo, i-plastic mo ng maganda, isabit mo, basta i-display mo ng maganda, nakitang-kita na magmumukhang marami. Iyon lang ang gawin mong diskarte kung wala ka pang tindahan, wala kang sari-sari store, wala kang grocery, wala kang R T W, wala kang ukay-ukay na pwede mong idagdag lang yung ganito. Naku, pagpagandahin mo lang, pagandahin mo talaga yung, maliit lang, wag ka munang kumuha ng malaking pwesto, kung, ng malaking space sa bahay mo kung alam mo naman na konti pa lang yung pampuhunan mo. <laughs> Ay, talaga ng mga katindahan. Kahit papaano, kung wala kang ginagawa naman sa bahay mo, di ba? Di dagdag mo na. Magsimulan mo na, wag ka nang mag-isip pa ng ano, dahil kikita ka naman. Eh, kung wala ka naman nga ginagawa, di ba? Subok lang, di ba? Wala namang mawawala. Bagkus nga, madadagdagan pa, o di ba? Hindi naman niya, siyempre, hindi naman niya nabubulok, pero na lang kung mabasa, masunog, ganyan, hindi, eh, malabo naman masunog, ano, pero doon sa basa, mas prone kasi yan na mabasa dahil umuulan, ganyan. Naku, wag mo nga hayaang mabasa para hindi tayo malulugi. Di ba, mga katindahan, naku, ang sarap pagmasdan, di ba? Kapag ka, tingnan ninyo, ang dami nating school supplies, halos kompleto na. Naku, bukod pa nga dyan ay marami pa tayong stock sa loob, mga talaga namang box-box, <laughs> di ba? Overflowing talaga yung blessing ni Lord dahil syempre, hindi tayo nanluloko ng tao, hindi tayo nanluloko ng kapwa. Kahit papaano intact yung mga presyo. Talagang merong ibang medyo mahal yung benta natin. Bakit? Dahil medyo mahal din kasi yung kuha natin na sa, hindi na siya sa supplier natin kinukuha. Minsan retail na kasi natin siya kinukuha, kaya, kaya medyo mahal pa. Pero the rest naman is rest assured talaga na intact yung mga presyo, hindi masyadong lumalabas, hindi na masyadong over, over, overpricing, ganun. <laughs> O mga katindahan, sana, is, sana ay may na-share na naman ako sa inyo na kapaki-pakinabang dito sa video na ito. Diba? Kung may mga tanong kayo or may mga gusto pa kayong uh, gawin na content natin, just comment down below. Diba? Yan. So, maraming maraming salamat mga katindahan sa inyong palaging panonood. And happy selling!